So for today's video mga kaimotero ay samahan niyo ako, pero bago ang lahat ay intro muna tayo. For today's video mga kaimotero ay sasamahan niyo ako, mag-a-assist tayo sa mga naglilinis ng salamin dito sa trabaho ko. So ito nga sila mga kaimotero, titingnan natin kung gaano sila ka-expert sa kanilang trabaho. So ayan, kung paano sila mag-umpisa at paano din nila tapusin. Dalawa lang yan sila mga kaimotero ang maglilinis sa buong building na area ko na tinatrabahuan ko. So tingnan nyo naman kung gaano sila kalupit maglinis. Yan, may sabon sila. Yan. Standard talaga sila. Yung kilos nila mga kaimotero ay matatawag natin silang napaka-expert na sa kanilang mga trabaho. Silang dalawa pala ay mga Nepal. Ang kanilang company pala ay isang contractual sa aming company, kaya sila ang naglilinis sa buong mga salamin na dito sa area ko. So every Tuesday, Thursday and Sunday, yun po ang mga araw na kanilang schedule na paglilinis ng salamin. Ayan, paulit-ulit na ako, no? So tingnan nyo naman gaano kagaling maghagod. Napakahusay mga kaimotero yung mga galawan. Para sa inyong kaalaman mga kaimotero, na parang napakadali lang tingnan kung paano maglinis ng salamin, pero kung sa aktual na po ay napakahirap kung hindi ka marunong. Kaya ito sila, dumadaan din ito ng training. Kasi sabi nung isa, wala po silang experience nung dumating dito sa Qatar. Kumbaga dito lang sila tinitrain ng kanilang company. So buti nga sila, di ba? Sa Pilipinas, mahirap doon pag wala kang experience. Lalo na pag yung pinag-aralan mo ay napakababa at wala ka pang experience, 50-50 po na matatanggap ka dito sa abroad. Pero sa kanila sa Nepal, kahit wala silang experience at dito na lang sila nagtitraining, ay open sa kanila ang trabaho na ganito.
Maayos din yung company nila mga kaemotero kasi bukod pa sa standard yung sahod nila ay meron din po silang food allowance na binibigay. Kaya napakaswerte sa mga tao na ito.
How many years you in the company?
<clears throat> 6 months.
6 months?
Yeah.
Ah, you are new?
Kasi dito sa abroad mga kaemotero ay bihira lang talaga na maswerte sa mga company, lalo na sa katulad nilang mga nationality at mga ganitong trabaho. Kita nyo yun mga kaemotero. Yan, sa labas. Kung tayo niyan mga kaemotero ay wala na. Balisang-balisa na tayo kung <laughs> paano hagurin. Oh. Kita nyo naman. Oh. Oh, paikot-ikot lang yung wiper niya o squeegee niya. Oh. Ganun kalupit mga kaemotero pag eksperyensado ka na sa isang trabaho. Yan. Tapos ito naman yung isa ay siya rin yung nagpupunas. Huwag niyo pong kalimutan mga kaemotero mag-subscribe sa ating munting channel para sa inyong munting suporta. At salamat sa inyong panonood sa video na ito at sa mga susunod na gagawin nating video. Pasensya na kasi yung boses natin, nilalagnat po tayo sa paggawa ng video na ito. Thank you for your watching, sa inyong laging suporta na binibigay sa channel ko, sa lahat ng aking mga viewers. Mahirap po talaga mga kaemotero kahit anong nationality ka man pag dito sa abroad. Mahirap ang trabaho dito. Hindi po madali. Napaka-standard po nila magtrabaho, di ba? Parang may sinusunod talaga sila na procedure. Yan. Ayos.
Salamat sa inyong panonood. God bless sa lahat.